To my YouTube channel. Nandito po tayo sa loob ng farm. So bago po ang lahat guys, paki-subscribe lang po sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Ay papakita ko po sa inyo yung aming uh, ginawang deepwell. Uh, may tangke po ang aming deepwell na ginawa para pong para po siyang ano, shallow water. So nandito po sa baba yung aming uh, deepwell. Papakita ko po sa inyo guys. Ito po guys yung hose ng aming deepwell. Uh, ako po ang naglagay niyan, pati yung motor, yung ang gamit po naming motor, yung water pump na ginamit namin ay submersible po. Kasi mas malakas kasi yung submersible uh, kaysa sa mga ordinaryong water pump. Kaya lang po medyo mahal lang po nung yung uh, submersible. Ito po. So ayan guys. Wala pang takip. Kulang pa po yung takip. Ayan guys. Alam nyo guys, yung itong tatlong P V C, ito po ay gagawin naming pinaka-filter ng aming uh, tubig galing po sa may bukal doon. Tapos may deepwell din dito. May butas yan, may hukay papunta sa ilalim. At saka kukuha din kami ng supply galing po doon sa bukal. Dito po namin, ito po yung output niya. Ah, input, ito po yung input. Tapos takbo, papasok po siya diyan, papasok. Tapos lilipat siya dito. Tapos ito po ang pinaka pinaka input. Pwede kami kukuha sa tangke, pwede na, hindi na, pwede kukuha, pwedeng hindi. Ah, ayan guys. So ito yung hose na galing po sa ilalim ng hukay. So gumawa po kami dito sa farm ng deepwell. Kasi po guys, gagawa po kami ng swimming pool. Gagawa po kami ng resort dito sa farm. Ah, hindi po sa akin tong farm. Ah, kundi um, ang may-ari po dito ng farm na ito ay mga kamag-anak ko lang. Kaya ako lang po yung caretaker dito. Lahat ng construction dito, ako po ang nagmamanage sa construction. Kaya po, ah, El Nino ngayon, mahirap kuku, mahirap kumuha ng tubig kahit sa ilog. Kunti na lang ang tubig, kaya po naghukay po kami dito sa ilalim. Naghukay po, ako, po kami dito sa gilid ng ilat para madali lang po yung uh, tubig.
So ayan guys, yung hose na yan, papunta po yan doon sa itaas, tsaka doon sa malapit sa bahay, kasi doon po kami magtatayo ng swimming pool. So ayan guys, nakita nyo na yung ating uh, deep well, deep well tank. Uh, nakita nyo na yung aming submersible. So abangan nyo po yung susunod nating video. Sa hindi po pa, sa hindi po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, uh, please subscribe lang po para madagdagan yung ating uh, subscriber. So ayan lang po. Tapos uh, magandang araw sa inyong lahat. Thank you po sa inyo.